Ay kailangan mabuhusan ng tubig na malamig to counteract yung heat. So pag na ano na mga 10 minutes to 15 minutes, no, ito natutunan ko to sa wilderness medicine. Kung wala kayong burn ointment, no, kailangan pwede natin siya takpan ng clean cloth. That's the old school. Yung iba naman, kung may access ka, yung raw honey, yung pulot raw honey. So pwede siyang takpan ng raw honey. Tapos, ang ibalot mo yung cling wrap, lalo na yung malalaking burn. So ito, it makes sense. Bakit? So pag may raw honey ka, ang raw honey po ay protective ano siya, item, no? Hindi mapapasukan ng mga microbes kasi walang nabubuhay sa raw honey. Pangalawa, it creates a film para hindi magkaroon ng evaporation yung breach na tissue. Yung breach ay open. Kasi ang komplikasyon ng burn, other than burn, pag pinabayaan mo siya, tapos matagal ang dating mo sa ospital, nagda-dry up. So more complicated yan, mahirap yan i-repair. So kailangan madala po sa ospital upang sa gayon ay matugunan kasi tandaan niyo po, ang burn, dalawa po ang tinamaan niya. Una, kung saang parte ng katawan. Pangalawa, ang psychological aspect to ng tao. Kasi among trauma or injury na tatama sa katawan ng tao, yan po isa sa pinakamataas. Lalo na kapag nasunog ka sa obvious part ng body, sa mukha. Siyempre, pag marred yung face mo, sira yan psychologically kasi siyempre, distorted na yung mukha mo. Kaya kailangan pag nag-burn, very aggressive po tayo. Alamin natin ang mga ospital na may burn treatment capability katulad ng PGH kung nasa Manila ka, Philippine General Hospital. Siyempre, mga private hospitals na malalaki katulad ng mga St. Luke's, Makati Med, gano'n. So, importante yan. Yung itlog naman, yung burn white, egg white na, sorry, egg white. Hindi po natin ginagamit yun sa burn. No? Ginagamit lang po yun pag nakalunok ka lang ng something na.
Watusi. <laughs>
Yeah. So, may mga iba kasi naglalagay to protect na. Hindi. So, ang ilalagay lang,
Ah, wag pala.
Honey, honey daw.
pinakamaganda, accepted
Mm.
Raw honey.
sa wilderness medicine sa US is raw honey.